Ayan, kumbawa mga idol, kumbawa, no? Kamusta kayo dyan mga idol? So, it's Ria chan, kumbawa, minasama, kumbawa, hai Kumbawa Minasawa, no? Short video lang itong mga idol, no? Ah, uh, bali Sabado ngayon, no? Pahinga tayo bukas, so ito lang yung kaganapan dito sa bahay. So, ito this is my family here in Japan, so... Ito so, si Ria chan, kumbawa! <laughs> kumbawa, ah, kumbawa! Kumbawa! kumbawa. Bitsi sila mga ito na kakain ka niya. Adeline, kumbawa ano Eh, eh. Pizza. Pizza? Oishisun yun, e? kumbawa wa? Ano? Kumbawa, oo, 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 naite rin mga ito na. Oo, oo, asuwari. Suwari tayo, e. Suwari tayo, e. Kaya, ito na, ito na, ito na, ito na, ito na, ito na, Ah, uh, bukas pa hinga kami mga idol, no? Kawin ko lang ngayon sa trabaho, kaya ito, video lang ako. introduce ko lang sa inyo yung family ko, no? Ito yung uh, family ko dito sa Japan. So, yan. Ito si Ana Chang, no? Bunso, no? Mga idol. Ana Chang, kung Papa, Ano yung ko to? pa, pero Ayo jangan wah,おいしい였네. Kita, Kita. Ini cariinおいしいsoyana kore. Kita. Um. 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 Um.

Hmm. Kung titignan mo lang yan sila mga idol, mga ordinaryong bata lang pero masahan mo na yan sa gawaing bahay. No? Masahan mo na yan sila, lalo na sa paglilinis. Uh, laging lagi explain sa kanila kung bakit ko sila inutusan ng ganyan. Kasi mahirap lumaki ng mga wala silang alam no? sa buhay. Okay? So sayang ang mga bata pagka ganyan. Bali ngayon ay uh, nagjujun sila ng pagkain mga idol no. Nagjujun bi sila mami ang pagkain namin hapunan namin ngayon. Kina naman ang gawa dito sa bahay na no? pagkatapos ko ng trabaho. Usually kasi umuwi ako gabi na mga idol. Usually mga alas 7 na minsan na alas 9. Sa so, kasi 4 hours duty namin no. Kaya pagdating ko dito ganito ang sitwasyon sa bahay lagi okay. So actually mga idol maayos na yan pagdating sa simula sa April okay na yan may kita hindi na makalat no. Sinabi ko na talaga na hindi na masyadong wag na masyadong maglinis kasi nga si Mrs. ay buntis no. Ah. Uh, Oo, masyadong kumilos ng kumilos. Na, oi si so ne. Sana ni so re. Kare. Sakit

うまあ。まあ。うまいやん、コンビニン、まいやん。普通に美味しいと思うん。あだって、ほら、焼いてないじゃん。焼いてないけん。新しく焼けるから、美味しいんじゃない。あなちゃん、あ、巻いてるおばかにし。はい。美味しい。なんな、美味しいね。 Eh may doon lakas kumain niyan ni Ana no. Hay naman lakas kumain niyan. Walang pili sa pagkain niyan mga idol no. Oy sine, oy sine. <laughs> peace mina oy peace. <laughs> Ay, yung mga idol si Anna, no. Cute cute na bata. <laughs> Hmm. So thank you nga pala mga idol na sa lagi nanonood no sa lahat ng mga nanonood ng support channel natin. So sinisikap ko na na mag-upload ng video para sa inyo mga idol no para ma-update kasi sayang naman yung YouTube channel natin. Pag nanonood kayo mga idol, please don't skip ads at sa comment mga idol, baka may mga gusto kayong malaman about sa Japan. Ayan comment down below para magawa natin ng uh, ah, tawag nito magawa natin ng tawag nito ng, magawa natin ng video yan mga idol no? okay And sa mga sa mga susunod natin na video mga idol kukwento ko sa inyo kung paano ako naging residente dito sa Japan paano ako ikinasal so from trainee no from, from trainee hanggang sa naging Ayan, nagkaroon ako ng family dito sa Japan no? mga idol ko sa inyo. Okay, so ito lang naman mga idol, kain tayo. So ito rin yung pinakamasayang araw ko ngayon. Ito lang masaya ako dito sa pinakamasayang araw ko dito sa Japan yung pag umuwi ako kasama ko yung pamilya ko. Iba pala yung buhay may pamilya ng mga idol. Sorry. So yan lang muna sa ngayon no? mga idol, no? kakain na kami. So, short video lang itong in-upload ko yun pinakita ko lang sa inyo kung yung ginagawa namin usually pagkawa katapos ng trabaho ko. Ito lang sa bahay, no? Ayan. Okay, Minasang, bye-bye ba? Minasang? Minasang, bye-bye ba? Ati Rin? Bye-bye. Bye-bye. Kaya kita, bye-bye. Minasang, mata ne? Ati Rin, bye-bye ba? Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye ni Minasang, ne? Mata kondo ni mga idol, ne? So, mata, ne? Mag-upload na lang ulit ako ng video, mga idol. Bukas mag-video ako, okay? So, update ko ay bukas, mga idol. Mata, ne? Bye-bye. bye.